Panoorin natin to mga lodi, itong tungkol kay LeBron James sa kalagayan niya dito sa L A Lakers. Sa dami nga ng rumors na naglabasan patungkol dito kay LeBron James kung saan ito lilipat dahil hindi pa ito pumipirma dito sa L A Lakers at undecided pa talaga itong si LeBron James mga lodi. Samantalang itong si Luka Doncic mga lodi ay napabalitang pumirma na nga dito sa L A Lakers ng three-year deal, contract extension at isang one-year player option mga lodi. Pero sa part naman ni LeBron James mga lodi ay wala namang problema dahil meron naman siyang player option at siya pa rin naman ang masusunod kung saan siya pupunta at kung mag-i-stay siya dito sa L A Lakers. Pero kung titingnan ang sitwasyon ni LeBron James dito sa L A Lakers ay mas maganda pa rin na mag-stay na lang siya dito. Makakasama niya pa ang kanyang anak na si Bronny James at malaki ang kanyang tsansa na bago magretiro ay magkaroon pa ng isang championship dahil kung titingnan ang roster ng L A Lakers ay talaga namang maganda na rin dahil sa kanilang mga nakuhang player mga lodi. At sa sobrang pag-aalaga nga ni LeBron James sa kanyang katawan ay talaga namang kahit na ito ay nasa edad na, talagang makikita mo pa na may bubuga pa itong si LeBron James para makakuha ng isang kampyonato. Kung lilipat pa siya sa ibang team mga lodi ay hindi naman siya nakakasigurado na makakakuha pa siya ng championship at maiiwan niya nga itong si Bronny James sa L A Lakers na hindi mo rin alam kung magtatagal nga rito si Bronny James kung wala ang kanyang ama. So mas maganda pa rin talaga mga lodi na mag-stay itong si LeBron sa L A Lakers na kasama ang kanyang anak na si Bronny James. Dahil pag nakakuha siya ng kampyonato dito ngayong season ay talaga namang napakaganda kahit na siya ay magretiro na, talagang napakalupit ng kanyang exit mga lodi. Kung hindi pa naman siya magre-retiro pagkatapos ng season na ito ay pwedeng pwede pa naman itong si LeBron dahil kitang-kita naman sa kanyang pangangatawan na kayang-kaya niya pa namang maglaro at makipagsabayan sa mga batang player mga lodi. Dahil nga magaling itong mag-alaga ng kanyang katawan kaya parang hindi tumatanda ang isang LeBron James mga lodi. Pero dahil nga hindi pa naman nag-uumpisa itong papasok na N B A season ay talagang hindi pa rin natin malalaman kung ano ang magiging desisyon ng isang LeBron James kung mananatili nga ba siya dito sa L A Lakers kasama ng kanyang anak na si Bronny James. Pero dahil nga hindi pa naman nag-uumpisa itong papasok na N B A season ay marami pa naman pagkakataon o marami pa siyang oras para mag-isip kung ano ba talaga ang gusto niyang gawin sa kanyang karera dito sa N B A.
Kung lilipat ba siya sa isang team o mananatili sa L A Lakers mga lodi. Kaya talagang aabangan natin kung ano ang magiging pasya ng isang LeBron James at kung sakasakali nga na magdesisyon itong si LeBron James na manatili dito sa L A Lakers para sa kanyang mga huling laro ay talaga namang para sa akin ay napakagandang opsyon nun dahil kung makakuha siya ng kampyonato ay talagang magiging maganda ang kanyang exit mga lodi. Yung kasi ang pinaka-importante, yung legacy ang iiwan niya pag alis niya dito sa N B A mga lodi, kaysa yung lilipat pa siya sa iba at mabibigo siya ay talaga namang napakapangit ng exit niya. Dito makakasama niya pa ang kanyang anak na si Bronny James mga lods.